feeling mo guapa na kaayo ka. Ba, tara taligo tayo. Ay, lagi pag wait, ganina pa ako sig... <laughs> <laughs> ganina pa kung sig... Ano nito, lagi pa mahuman ka nga na. Ay, samok-samok. <laughs> kung feeling mo, guapa Stopping ka kaayo ka. Si Tapping <laughs> ako ni Tapping ako ni Sure na to, King, Sure na to. Ay, <laughs> pag <laughs> ba? Kung piling mo, Pabili. wapang ka ayaw ka. Pabili. Kami bibili. Ay, e sa lagi, oy. Sa mo, bataan. Oh, manas ako. Ano kayo? Oh, mahumanan ano na yun. Oh, Ma-upload na ako. Sa mo, kay ka ba? Kung piling mo, guwapa ka, ayaw ka. Tamag ka na itong ketchup. Kung piling mo, sexy ka, ayaw ka. Tamag ka na to. Kung piling mo,